Lumalakas sa gas ang kotse. Ano ang mga pwedeng gawin? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, pag-usapan natin ano, if ever nafe-feel ninyo na masyado na yatang lumalakas sa gas ang inyong sasakyan, ano ba yung mga pwede nating gawin para maibalik natin siya sa dati, ano? Well, number one dyan, ano, siguraduhin natin na napa-proper change oil natin yung ating sasakyan at napapalitan din natin ng oil filter. Okay, so kung sakaling sa tingin mo, for change oil na yan o masyado nang malapot ang iyong oil, dapat mo na talagang i-change oil yan para tumipid na ulit sa gasolina, no? Kasi baka naman nahihirapan na yung mga component mo dahil baka sobrang lapot na ng mga oil mo, no? So kailangan mo na talaga siyang i-change oil, ano? And number two, maybe kailangan mo na ring palinisan ang iyong spark plug. Baka naman sobrang dumi na ng iyong spark plug o kailangan ng palitan. Sa mga ordinary spark plug, mga 10 to 20,000 kilometers dapat pinapalitan yan. At kung iridium naman yan, mga 80 to 100,000 kilometers, dapat pinapalitan mo yan. Yun, check mo. Baka naman madumi na yung iyong spark plug, ano? And number 3, baka naman may problema ka sa air, no? Pwedeng yung iyong map sensor ay madumi, yung iyong throttle ay madumi, o yung iyong air filter. Baka kailangan mo nang palitan yung iyong air filter. Ideally, ang air filter, mga around 10,000 kilometers to 15,000 kilometers, dapat pinapalitan mo na yan. At yung throttle naman at yung map sensor, usually mga 40,000 kilometers, dapat pinapalinis mo yan. Baka naman sobrang taas na ng pagkaka-open ng iyong throttle o hindi na nakakahigop ng maayos yung makina ng hangin, kaya nagkukonsume na ng maraming fuel, ano. So yun, isa rin yun sa mga dapat mong i-check, no? Yung baka naman madumi na yung pumapasok na hangin sa iyong sasakyan. And yun, pwede rin naman na yung fuel na kinakarga mo ay hindi bagay doon sa driving habit mo o hindi bagay doon sa kotse mo. Well, maybe you can experiment, ano, different brand at tingnan mo kung saan magiging mas matipid yung iyong sasakyan. Okay, so kasi minsan as a driving habit din talaga eh. Minsan hindi naman talaga yung kotse ang problema. Ang problema yung driving habit natin. Pwedeng sa gas, hindi tayo masyadong masaya doon sa performance ng gas. So ang ginagawa natin, inaapakan natin ang inaapakan yung gas pedal para ma-accumulate natin yung gusto nating speed. Well, maybe change your gas, baka doon mo makuha yung tamang timpla ng paa mo at doon tumipid yung iyong gasolina, no? At yun, baka naman may ano yan, baka meron niyang check engine, baka naman yung iyong oxygen sensor ay kailangan ng palitan. So hindi na nagpa-function ng maayos yung iyong oxygen sensor kasi siya yung Nagsusukat ng mixture ng oil, ng fuel at ng air, ano, at kung na mali yung kanyang computation o yung mali yung nasa-sense niya, there's a possibility na lumakas din nga sa gas ang iyong sasakyan. Actually, marami pang possible na issue, no, kung bakit lumalakas sa gas ang inyong sasakyan. Pero yun muna yung mga i-check ninyo kung sakali mang nafe-feel ninyo na masyado nang malakas sa gas ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, pero sa subscribe button sa baba, Facebook, click mo lang yung follow sa taas, at TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.